Pagkilala sa palakumpasang four four. Pagkilala sa palakumpasan four four. Ang palakumpasang four four ay kilala din sa katawagang common time. Ito ay maaari ding ipahayag gamit ang simbolong nahahawig sa letrang C ng alpabeto. Katuturan ng palakumpasang four four. Ang palakumpasang four four ay mayroong apat na bilang ng kumpas sa isang sukat at kumukuha ng isang bilang ng kumpas mula sa apating nota o quarter note o apating pahinga o quarter rest. Alam mo ba, ang palakumpasang four four ay mayroong metrong apatan. Ito ay nangangahulugan na ang bawat sukat ay natanggap ng kabuuang apat na pulso. Halimbawa, pagmasdan ang palakumpasang ipinakikita sa ibaba. Ang bawat sukat ay mayroong apat na bilang ng pulso. Ang unang sukat ay naglalaman ng whole note na mayroong apat na bilang ng kumpas. Sa pangalawang sukat, mayroon tayong dalawang half note. Ang half note ay nagkakahalaga ng dalawang bilang ng kumpas. Kapag ito'y pinagsama, mayroon tayong apat na bilang ng kumpas. Sa pangatlong sukat, mayroon tayong quarter note, quarter rest, at half note. Ang quarter note ay mayroong isang bilang ng kumpas. Ang quarter rest ay mayroong isang bilang ng kumpas. At ang half note ay mayroong dalawang bilang ng kumpas. Kung ito'y pagsasamahin, magkakaroon tayo ng apat na bilang ng kumpas sa loob ng isang sukat. Tandaan natin, ang tempo o bilis o dalang ng tunog ng palakumpasang four four ay akma sa mga tugtuging may temang pamartsa. Ipalakpak mo. Ipalakpak ang mga sumusunod na nota kasabay ng aking pagbigkas. one, two, three, four, one, two, one, two, one, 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 and one. Ipalakpak mo. Ipalakpak ang mga sumusunod na nota kasabay ng aking pagbigkas.
one, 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 one and one, two, one, two, one and one, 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 two, one, two, one and one, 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 two, one, two, one and one, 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 two, one, two, one, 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 one and one, two, one, two, one and one, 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 two, one, two, one and one, one and one, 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 one and one, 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 one and one, one, two, three, four. Ipalakpak mo at bigkasin ang mga sumusunod. Inday kalachuchi, may langgam tamsi, iyang balahibo, pula at berde, ayaw hingka, limti, ang baryo dinhi, daghang dalaga, daghang dalaga, ako ay gwapa. Awitin mo.
Inday kalachuchi, may langgam tamsi, iyang balhibo, pula at berde, ngayog hingkalimti, ang baryo dinhi, daghan dalaga, daghan dalaga, ako ay gwapa.
Kung inyo pong naibigan ang inyong napanood, nawa po'y inyong i-like, mag-comment, o di kaya'y mag-subscribe sa aking channel. Marami pong salamat.